Hi guys, gandang hapon. Tara na, mamili ng bedsheet. Nandito tayo ngayon sa Ukayan. Ang gaganda po ng bedsheet to. Maganda rin ang tila. So yan.
Ay, gani.
So yun guys. Oh, ang gaganda ng tila.
Ko diha para
Opo.
followers.
Wow. Ang ganda pa ng kulay. Oh, bili tayo mga palangga. Galing, ang ganda. Pili tayo ng size sa ating kama. So ito, oh. Oh, ito maganda. Ang kulay, blue. Ito din. <laughs> Naaliw naman ako. Ay, maganda rin itong black. Maganda ang tila mga palangga. Punta na kayo dito. Along um, Marcos Highway lang dito sa Alegria. Sa Barangay Alegria. So yan, ang gaganda po. Pati shorts and mga jeans. So yan, kanina dun sa jogging pants, may mga Uniqlo akong nakita. Ayan. Maganda dito pumili kasi aside sa <laughs> makamura na, imported pa. So yun guys, ayan. Tingin tayo ng jogging pants. Uniqlo po ito. Ayun pa. Marami din doon. So yun. Ayun.
Shopping oh.
So yun, ah, ito yun ano kanina nakita ko, yung Uniqlo. Ito, dalawa. Maganda naman mga palangga. Tara na, pili na tayo. Ayun, oh. Oh, may dress. O, diba? Sa ayun pa doon. So yan, oh, ang gaganda mga palangga.
Dali oh.
Ayan. Sa mahilig din sa dress, meron sila. Yun.
Tara na guys, pili na. <laughs> Ayan. Ayun, mayroon din mga ano, bra. So yun, muli maraming salamat. Pili tayo ng shirt doon. Sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. So yun guys, ang gaganda lang. Ayun. Yun. Diba? Bye for now. Love you all. God bless us all po.